Buenos dias, señoritas y señoritos. Welcome back to our second or follow-up vlog about the show this morning of Jeffrey Celiz and Lorraine Badoy at SMNI, where they reacted to the VAD's expose on the links of Celiz to the drug trade through his association with Iloilo Mayor Jet Mabilog, who was tagged by President Duterte as one of the biggest drug lords in the Visayas, and also the couple Melvin and Miriam Odicta, who run the so-called Dragon Drug Syndicate. At because of his association with this drug personalities, President, no less than President Duterte in 2016 link and publicly announced that he even mistook Jeffrey Celiz to be a congressman and identified him as one of the drug personalities they are or what they are going after or and that they are wanted by the law. At for which reason Eric went underground and concocted his tale allegedly na NPA siya at cover up lang niya yung paglilink sa mga grupo na ito. So ngayon we will go back to the original issue because in the same program he was also asked about yung Vera Files expose at we blog about it earlier kung saan hinubaran siya na hindi naman, never siya naging miyembro ng New People's Army National Operations Command from 2002 to 2015 kasi sabi nga ni NPA o National Operations Command Commander na si Ka Oris ay those years na kiniklaim niya miyembro siya nito ay hindi pa na-form yung NPA National Operations Command. So it turned out, yung claim niya ay pareho lang sa claim niya na nag-aral siya sa University of the Philippines, pero inexpose rin siya ni attorney na yung classmate niya sa West Visayas <laughs> University na si Attorney Pahilga, na pati ito ay just a concocted tale na hindi naman talaga totoo. So nakikita natin it's all lies for Ka Eric, all fake news. And then ngayon sa mga previous vlogs, nakita natin na when asked or confronted about these issues, sinasabi niya parati intelligence report yan, bata ako o leader ako ni former President Duterte, kaya hindi ko pwede <laughs> sabihin yan. So, kaya tinanong natin, leader saan? Sa NPA, galit si Duterte sa NPA. Sa kay Mabilog, opposition yun, galit rin si Duterte doon. So, could be sa drugs. <laughs> So, ngayon, we will play to you yung denial niya sa statement ni human rights lawyer Jobert Pahilga na classmate niya, na isa-isa dininay yung mga claims niya. And we will interject our analysis and observations along the course of the interview. So let's listen in, okay? Ito yung interview kung saan sinagot rin nila yung expose ni VAD about the drug links. Pero ito ngayon, sinasagot naman nila yung issue ng Vera Files.
Security-related projects na very sensitive.
Oh, ito po yun. Ito po yung, you can go to that interview sa SMNI. Ha? Hindi, Laban Para sa Bayan. Yung radio program nito suspended na, but I think this is also a violation kasi itong YouTube channel Laban Para sa Bayan I also believe suspended rin ito dapat, pero sige pa rin sila dalawa. So let's see what happens when NTC goes back to or the NTC people will again evaluate this come January or also Congress. So pakinggan natin.
Sensitive. Sana po maunawaan.
Eric, what about the ano? What about the Vera Files? At Jobert Pahilga was saying, but ang claim nila as hindi ka talaga CPP, NPA, NDF.
Jobert Pahilga. CPP, okay.
Could you please respond to that?
Oh, maganda. Si Jobert Pahilga po, Science sa West Visayas State University. 95, class 95 sila, class 94 ako sa West. Ang aming year to graduate, Brother Franco Messina, Ma'am Lorraine, mga kababayan. Sila po ay recruit namin. Nauna kaming inugnayan nila Randy Malayaw at kami ang bumuo ng core ng mga League of Filipino Students at Political Science Students para ma-recruit into Kabataang Makabayan at Communist Party. Taga Anini Antique yan. Si Jobert Pahilga po, bago
Okay, tingnan nyo guys, he can easily rattle names kasi kiniklaim niya bata siya ni Duterte. So easily nagagamit lang ginagamit na siya ngayon sa to ferret out and to red tag yung mga communist rebels. Parang siya ang muka. Pero pwede talaga siya, mas credible kasi kung sinasabi niya galing siya sa loob and then kilala niya mga ito. Pero pwede rin i-brief lang siya ng military ukol dito, paulit-ulit na i-brief siya ng military eh, dahil ginagamit nga siya sa NTF-ELCAC. Siyempre, with a budget of 40 billion, kahit ang parrot pwede mo pa memorize. 40 billion yearly yun ha, 16 to 40 billion yearly. Kahit ang parrot pwede mo i-memorize yung pangalan ng mga communist rebels kuno. So dito nagpapakita siya, very credible siya. Pero alam naman natin, doon lang sa UP at doon lang sa NPA in our previous vlog na dininay na ni Commander Oris, and we have no reason na itong si Attorney Pahilga or si Commander Oris may motive to lie about these matters. So let's continue with the lies of alleged lies nitong si Jeffrey Ellis Celiz.
Bago mag-abogado, sa Iloilo City nag-aral. Ang pagkakaalam ko, ang tatay niya dati ay Coast Guard. Officer sa Coast Guard o ang tatay ni Siralbo na classmate niya na namatay. Magka-classmate yan ni Remy Biray. Isang klase yan. Senior ako ng 1 year sa kanya. Si Jobert Pahilga, sabay kami nanumpa sa Siopao. Bilang full member ng Communist Party, Dinagyang Siopao.
Saan bang Siopawan yan, ha?
So ang pangalan Dinagyang Siopao sa Villa Arevalo, sikat yan. Siguro 15 meters away from Dinagyang Siopao, nandyan na ang bahay. Hindi ko na muna babanggitin ang bahay.
Grabe talaga yung memory mo, ha?
Oo. Pero pag i-describe ko pati sketch, kaya kong i-drawing. Ang nanumpa doon si Remy Birayi. Classmate niya,
Pero in claiming to know details about Attorney Pahilga, binibigyan lang niya ng, kino-confirm lang niya that kilalang kilala sila, very close sila ni Pahilga. Kaya when Pahilga says, hindi NPA yan, Totoo. Maniwala tayo kay Attorney Pahilga. Kung sabihin ni Pahilga, hindi UP yan. Inamin naman niya, hindi siya UP. Ha? West Visayas University siya. So, at sinabi rin ni Pahilga, hindi yan sumali sa NPA, kundi sumali yan sa mga drug Dragon Drug Syndicate nila Odicta Copol at nila di umano na drug lord rin na si Jed Mabilog. So, mas maniwala tayo kay Attorney Pahilga kaysa dito kay Ka Eric.
Vice chairman ko ito sa Student Council. Namatay ito ng NPA 2 years ago sa Capiz. Joven Siralbo, Battalion Commander ng NPA, na namatay sa isang labanan sa Miagao. Patay na rin ito. Si Jobert Pahilga, ako at ang dalawa pa, hindi ko na pangalanan ng dalawa. Kasi ang isa, ang anak niya active pa. At inaanak ko. Sa bahay nila mismo ang panunumpa. Ang nagpasumpa sa amin sa Communist Party si Bart Nograles. Si W. Manaay, wag na lang kumpletuhin, W. Manaay. Saka si Nestor Burgos Jr. Na naglaylo na yata si Nestor Burgos na nasa Kapitolyo na ngayon. Dating Inquirer, Visayas correspondent.
Oo, yeah. So si Pahilga is still active.
Active si
And yun rin sinasabi niya, si Mr. Burgos, kilala ko siya. Kasama ko siya sa Philippine Daily Inquirer at <laughs> never, medyo meron lang siya left-leaning, ha? Left-leaning ideas, pero hindi siya naging active member ng NPA. Just like Eric Celiz or just like Attorney Jobert Pahilga. So, ganun talaga siya. Magaling siya. Magaling siya mag weave ng storya kasi yun nga, tulad ng inamin niya sa previous vlogs natin, inamin niya rin sa show niya na plinay natin kanina na kailangan imbentuhin niya ito lahat to cover up his tracks kasi daw ang totoong identity niya ay kwan siya, James Bond siya ni Duterte or intelligence officer ni Duterte. So mukhang dyan talaga sila magaling sa drugs at saka confidential funds na ang laki-laki ng budget. So mas lalong idinidiin niya sarili niya kasi the more naghahayak siya ng mga fake news tulad ito. I know Mr. Burgos, hindi yun komunista. Ha? At totoo na nasa PIO na siya. Pero hindi siya komunista. I think nasa kwan siya ngayon, PIO siya, media relations officer siya ni if I'm not mistaken, ni Imelda, ni Senator Imee Marcos. But never siya naging kwan talaga, true blue, ha, na communist rebels. More journalista yan, mga Burgos na yan. So, Again, ako mismo magpapatotoo na these are pure bullshit and these are pure lies. Again, dito siya magaling sa mga red tagging for the military ni Duterte kasama ng mga PMAers na pro-China.
At inaanak ko sa bahay nila mismo ang panunumpa. Ang nagpasumpa sa amin sa Communist Party si Bart Nograles. Si W. Manaay, wag na lang kumpletuhin, W. Manaay. Saka si Nestor Burgos Jr. Na naglaylo na yata si Nestor Burgos na nasa Kapitolyo na ngayon. Dating Inquirer, Visayas correspondent.
Oo, yeah. So si Pahilga is still active.
Active si Pahilga pa. Nang siya ay mag-graduate, hindi siya nag full-time, ako'y nag full-time na kami. Pag sinabing full-time, Ah, hindi pa, nag-urban operative, pero full-time sa Communist Party, hindi ka na nag-aaral.
What do you mean mag full-time nag-NPA? Ah, okay.
Full work, yeah.
Siya ay pumunta sa Maynila at ang alam ko dyan sa Dumapo, sa Navotas, Dagat-Dagatan. Na naging dinapuan din namin yan nasa NPA National Operations Command pa kami. Makinig ka, Vera Files. Nang siya'y nag-aaral sa San Beda, San Beda Law to eh. <clears throat> Magaling din yan si Pahilga sa <laughs> nang nag-aaral pa sa West Visayas State University. Hawak na siya ng Communist Party of the Philippines. At isa sila sa mga core na mga paralegal
Yun, ito na, hindi na natin <laughs> kuwan yan kasi he is only rattling. Kaya sabi ko nga sa'yo, kahit parrot with a 40 billion budget, magagawa mo yan. At sa mga flashy lifestyle nito ni Jeffrey Celiz, mukhang well motivated talaga to memorize all of this. So nahuling-huli siya na sa mga claim niya na kasi kami rin may vetting kwan rin kami sa Inquirer na hindi ka pwede pumasok kung komunista ka, kung rightist ka, kumbaga dapat neutral ka lang. So again, bistado bistado ka na. At yung the more na strengthen mo lang yung claim, the more naging credible lang si Attorney Pahilga at the more lumabas yung lies mo kahit puro figures na sa site mo and nakakuan ka lang talaga, naturo na mabuti at na brainwash ng military. So yun po, yun ang we'll try to play, we'll try to see kung ano pa mga kasinungalingan sinabi niya dyan sa program niya and we will continue with that tomorrow morning. So thank you very much for watching. Please share this vlog to friends and relatives so that many will know about the lies and deception of this impostor sa NPA. And don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and see you in my next vlog.